Masamang lahi ang lahing ito. Humingi ito ng palatandaan, pero walang ibang palatandaang ibibigay rito kundi ang palatandaan ni Jonas. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 11 verses 29 to 32. Nang dumagsa na ang mga tao, nagsimulang magsalita si Jesus. Masamang lahi ang lahing ito. Humingi ito ng palatandaan, pero walang ibang palatandaang ibibigay rito kundi ang palatandaan ni Jonas. At kung papaano naging palatandaan si Jonas para sa mga taga-Nineve, gayon din naman ang anak ng tao para sa tao sa kasalukuyan. Sa paghuhukom, babangon ang reyna ng timog kasama ng mga lalaki ng lahing ito at hahatulan sila, sapagkat dumating siya mula sa kabilang dulo ng mundo para masaksihan ang karunungan ni Solomon, at dito'y may mas dakila pa kay Solomon. Sa paghuhukom, babangon ang mga lalaking taga-Nineve kasama ng salinlahing ito at hatulan nila ito dahil sa nagbalik loob sila sa pangangaral ni Jonas. At dito'y may mas dakila para kay Jonas. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon. Ang napili ko dito ay ang salitang palatandaan. Maraming palatandaan tayong hinahanap sa ating buhay, lalong-lalo na sa panahon ng ating paghahanap ng meaning ng buhay natin. Naghahanap tayo ng palatandaan sa loob natin, sa labas natin, sa mga liturhiya, sa mga mga grupo na sinasalihan natin. Ano nga ba ang palatandaan ng Diyos? At minsan dumadating tayo sa punto na wala tayong mahanap. Kaya meron akong nakitang tips sa panahon ng Kwaresma ngayon. Ano yung mga positibong pamamaraan para sa personal nating pagtingin sa ating banal na loob. Napakahalaga ng ating loob. Ito ang paninirahan ng Diyos sa atin. At nakatawag pansin sa akin ang mga tips na ito upang tulungan tayo sa panahon ng Kwaresmang ito upang magnilay. Kaya lang dumarating tayo sa point na hindi tayo makapagnilay dahil sa puno ng problema. Kaya lang sa tuwing umaga, bago tayo humigop ng kape, tumigil muna tayo at damhin ang ganda ng kape. Meron pa tayong hangin at pang-amoy sa sarap ng kape. Ito ay isang meditation at pagninilay. Ang isa pa, kung hindi tayo makapagdasal, tumigil man lang tayo ng sandali at magsabi ng salamat o Diyos bago kumain. At pagkatapos ng pagkain ay magpasalamat din sa Diyos. Ito ay isang uri ng dasal na nagpapahalaga sa biyaya ng Diyos sa atin, lalong-lalo na ang hapag ng pagkain. Ito ay isang biyaya na magandang pasalamatan. At kung hindi tayo makagawa nito, pahalaga naman natin ang ating sarili na ating buhay ngayon, ang pagpapahalaga sa ating buhay. Puno man tayo ng mga kasayahan, puno man tayo ng mga pighati at mga problema sa buhay, matuto tayong magpasalamat at mag-enjoy sa buhay na ito.
At kung hindi rin tayo makagawa ng journal, kasi ang journal ay napakahalaga sa atin, kausapin natin ang ating sarili. Nagpapasalamat ba tayo sa ating sarili? Nagbibigay ba tayo ng panahon upang kausapin ang ating sarili? Nagbibigay ba tayo ng pagkakataon upang himukin ang sarili na magpasalamat sa Diyos? Ito ay isang gawaing mahalaga at tips ngayong panahon ng Kwaresma. Walang batas ang espiritualidad na nakasulat sa aklat. Pero kung nagagawa natin ang lahat ng ito, ang mga bagay na ito, natutulungan natin ang ating sarili upang pahalagahan ang kahalagahan ng ating personal na space sa ating buhay. Ang tinatawag nga na personal sacred spaces sa ating buhay. Dahil ang tawag ko dito ay loob. Loob ang pinakamahalagang lugar ng ating puso, ng ating buhay. At dito, lubos na nakikipag-usap ang Diyos sa atin. So ito po muna ang aking ilang tips para sa ating pagmumuni-muni at pagninilay sa panahon ng Kwaresma. Have a nice day at God bless po sa ating lahat.